Sir, may tension between Makati and Taguig. Anong action ng D I L G on this matter, sir? Lalo ngayon, ang nagiging issue dahil malapit na yung pasukan, yung takeover doon sa mga schools, doon sa affected barangay, sir.
Ang issue kasi rito is that number one, dapat yung mga tao tuloy-tuloy ang serbisyo. Hindi dapat sila maapektuhan. Yun ang importante sa lahat. Hindi dapat, ma, because of this Supreme Court decision, hindi dapat sila maapektuhan dito. Sa eskwelahan, sa ospital, this, yung serbisyo tuloy-tuloy. So, uh, sinasabi naman ni Mayor Lani, nag-usap na raw sila ni Mayor Binay with reference sa eskwelahan. Importante eskwelahan eh, unang-una eh. Lalo na itong opening ng klase. No? And they're trying to figure it out, no? Na tuloy-tuloy. Siguro yung ibang issues, kamukha ng ito dapat bayaran ng isa, ito pag-aari ng isa, tsaka na lang muna yun, isang tabi na lang muna yun. Madali na yun eh. Importante sa ngayon, yung mga bata, makapag-enroll, makapag-aral, et cetera. Kung sino may-ari, sino magre-reimburse, mag-usap na lang sila on the sides about that. No?
Okay.
I think sa health, ganun din ang gagawin nila. With the D O H, ganun din, mag-uusap din sila about that and other services. Kami, ang most affected sa amin will be three. Yung tri-bureau na tinatawag namin, it will be the Philippine National Police, it will be the B J M P, and it will be the fire. We assure you that the services will continue. No? Wal-, walang problema sa services. Ang importante lang siguro sa police, yung venue. Kasi kung, kung kunyari, may nangyaring nakawan, <clears throat> dapat kanino mo i-report to? Nangyari ba ito sa Taguig o sa Pasig? Kasi wrong venue ka, madidismiss ang kaso. And it will determine kung saan mo ipa-file na fiscal. No? Ito ba ay sa Taguig o sa Makati? So we've already made a, uh, transition committee here. No? We've already issued a letter to that effect na para pag-aralan ito. Later on, yun namang kulungan, ganun din. No? Lalo na yung mga nakakulong dito. And of course, sa fire. And so yung mga dinonate, let's say, ng Makati, mga pag-aari nila, ini-inventaryo ngayon yan. No? At pag-uusapan na lamang yan. But what is important, as I've told you, the true test is yung services sa tao, huwag magambala. Dapat dire, dire, diretso ito. Kung meron mang issue tungkol sa pag-aari, reimbursement, et cetera, mag-uusap na lang dapat sila. So, ganun level ang gusto namin sanang mangyari. No, ma- masalimuot ito, but I, I think it will be COMELEC, lalong-lalo na ang unang-unang mag-aano rito dahil malapit ng ating barangay election. No? At uh, ang COMELEC, ang importante, ma- ma-determine kung anong mga lugar ito, anong mga barangays ito, et cetera.